Kai Sotto nagpatikim kaagad ng mga dunk sa ensayo, bigay todo ang mga players natin, lahat sila ay seryoso sa ensayo, hindi minamaliit ang kalaban. First two wins para sa Gilas ang goal ngayong Pebrero. Nagpapainit na nga ang Gilas team at kita naman natin na nag-iensayo na ang mga ito at nagbigay nga rin sila ng konting pasilip sa kung ano ang ginagawa nila ngayon at ito nga ay conditioning at mga drills o plays na kanilang gagamitin. Justin Brownlee at Kai Sotto, ito ang unang pagkakataon na kung saan sila ay maglalaro ng sabay para sa Gilas. Kitang-kita na seryoso ang mga players natin at sumusunod nga rin sila dito kay Coach Tim Cone. Nangangahulugan lang na hindi nila minamaliit ang kanilang kalaban at seryoso ang ating Gilas team ngayong first window pa lamang ng FIBA Asia Cup qualifiers at maganda ito dahil siniset na nila ng maayos ang takbo ng ensayo para sa buong FIBA Asia Cup qualifiers hanggang sa FIBA Asia Cup. Mga plays sa opensa ang ginawa ng Gilas at kinakabisado na nga nila ang ilan lamang sa mga plays na kanilang gagamitin habang si Kai Sotto naman ay patuloy ang pag-follow up ng mga mintis na tira kagaya ng ginagawa niya sa Japan B one B League. Maganda at nasa tamang paggabay nga rin si Kai ng kanyang mga trainers at kita naman natin sa Japan B one B League na pumapalag na si Kaiju sa postehan, mapa-opensa man yan o depensa, at narito ang ilan lamang sa defensive at offensive plays niya sa loob ng paint sa Japan B one B League.
ボールが回ってユソフ。中に入れてカイソット対ロング。
ああ、いいですね。
カイソットねじ込んだ。出し、鋭いドライブ。これは読んでいった。ブロックがあったんですが。
すごい回線。
Sotto now in the post. Oh, what a play. Fakes the pass. Somebody show me the replay. Going for the post up. Sotto trying to go to work here. Turn around. Beautiful move. Kyrie, twenty-four points. Tying the game up. Kelly comes out right here. That's a foul you want to get drawn. So
Wala pa sina Fajardo at Perez at sigurado na sa next session ng practice ay present na sila dahil alam naman natin na katatapos lamang ng P B A Finals. Nasabi nga rin ni Coach Tim Cone na ang isa sa goal ng Gilas team na ito ay manatili as a team ng pangmatagalan dahil nabanggit nga ni C T C na ito na talaga ang core natin ng apat na taon. Kailangan nga lang mag-adjust ni Coach Tim Cone pansamantala kung sakali na magkaroon ng injury ang ilan sa kanyang mga players. Tumulong rin sina Japeth Aguilar, L A Tenorio at iba pang players sa ensayo ng Gilas team. Ipapakita na naman ni Kaiju ang kanyang mga follow-up dunk at putback dito naman sa FIBA Asia Cup qualifiers at para sa Gilas team at palagi nga rin niyang ginagawa ito sa Japan B one B League kagaya ng mga plays na ito. Malinaw ang nasabi ni Coach Tim Cone na ang main concept ng kanilang team ay magkaisa at manatili na sila-sila ang magkakasama sa buong apat na taon nang sa ganun ay patuloy rin ang pag-unlad o pag-improve ng Gilas team at hindi sila napupunta o bumabalik sa zero o back to zero status kapag napapalitan nga ang coach o yung mga players. Pwedeng mabigo ang Gilas na ito sa ilan sa kanilang attempt na manalo pero mas mainam na rin ang plano ni Coach Tim Cone dahil may laban nga rin ng kanyang team na makakuha ng medalya sa bawat kompetisyon na sasalihan ng Gilas at mas mataas ang tsansa natin na makakuha ng medalya dahil sa kanyang plano.
Goal natin ang gold medal sa FIBA Asia Cup pero sa tansya natin ngayon ay parang nasa bronze o silver level ang Gilas na ito pagdating sa FIBA Asia Cup dahil meron pang Australia na talagang isang malaking hamon sa mga Asian teams. Lalakas pa at magiging solid ang Gilas team na ito habang patuloy sila na naglalaro ng magkakasama. Nagiging maganda na nga rin ang takbo ng recovery ni Rhenz Abando at nakakagalaw na ito ng maayos. Sa twenty-eight ng Pebrero muling maglalaro ang Anyang Jungkwanjang Red Boosters at malaki ang posibilidad na ito na nga ang comeback game nila Kai.
수비 성공하는 창원 엘지. 바로 역습. 템포는 빠릅니다만 막혀요.
걸렸어요.
아반도 block shot. 코너에서부터 빠져들어갑니다. 정면으로 와서 아반도 똑같이 갚아줍니다.
아, 좋아요. 아,
박지훈, 아반도 paint zone 진입.
그렇죠.
오! 득점! 그리고 상대 반칙. S자 드리블 이재도. 아, 이재도 선수도 초반에 좋았던 야투감이 좀 떨어집니다.
네, 지금도 본.
예, 십팔 득점 기록했던 유기상입니다. 안쪽 alley-oop 덩크!
아, 네.
먼로 아반도!
아, 먼로 선수.
twelve players kaagad ang nilatag ni Coach Tim Cone pero sigurado tayo na may mga players pa ito na nasa listahan niya kung sakali na magkaroon ng hindi inaasahang injury ang ilan sa kanyang mga players. Ilang tulog na nga rin lang ay game din na ng Gilas at kita sa mukha ng mga players natin na seryoso sila at gustong manalo dito sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers.